Mapagpalayang araw, Pilipinas! Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Tuwing sasapit ang araw ng kalayaan, isa ang watawat sa ibinabandera bilang simbolo ng kalayaan at pagkapilipino. Kaya binisita ni John Dalistan ang isa sa mga matagal na pagawaan ng watawat sa Maynila.
Abala ang Atlas Super Flag sa paggawa ng Philippine flag sa kanilang pwesto sa Santa Cruz, Manila. Ayon sa isa sa mga may-ari nito na si Carmelia Tangate, lagpas limang dekada na silang nananahi ng mga watawat.
Po yung uh, great-grandfather ng husband ko during the American period, so which was in the nineteen forties. So ang Philippines po hindi pa independent, Commonwealth pa ho yun. So uh, ang negosyo po nila ng great-grandfather niya is uh, gumagawa ho sila ng bedsheet sa hospital. Tapos kinommission silang gumawa ng U S flags during the Commonwealth period. From there ho, after nun, gumagawa na ho sila ng Philippine flag. Ah.
Mula sa tatlong empleyado ay dumami ito at umabot ng sixty sa kasalukuyan. Bukod sa Philippine flags, tumatanggap din sila ng mga customized flags gaya ng banners, school at military flags. Karamihan sa mga customer nila ay mula sa school, government agencies at city halls. Accredited din sila ng National Historical Commission o N H C na siyang nangangasiwa sa tamang paggamit at pagbili ng Philippine flag. Isa sa mga mananahi ng shop ay si Laila Fausto. Ibinahagi niya sa amin kung ano ang proseso ng pagbuo nito.
Una po, eh, ano, itatabasin po nila doon sa tabasan. Tapos after na natabas po, dadalhin na po dito. Una po i-ano, i-assemble muna yung ito kasi print. Kaya sa labas po inaano 'to, print. Dadalhin po dito yung red and blue, ito po. Tsaka namin didilyuhan, ito po. Ito po yung unang gagawin po.
Pagkatapos matabas at mapatibay, unang ikakabit ang kulay asul na tela sa kulay puti na tela kasama ang araw at ang mga bituin nito. Panghuli, itatahi ang pulang tela sa puting tela hanggang sa laylayan ng watawat. Ayon sa kanya, kailangan eksakto ang sukat ng bawat bandila dahil marireject ito at hindi maibebenta sa customers. Iba't iba ang sukat ng watawat na kanilang ginagawa mula sa pinakamaliit na twelve feet by twenty-four feet hanggang sa pinakamalaki na thirty feet by sixty feet. Sila na rin ang nangangasiwa ng quality checking upang masigurado na kumpleto at maayos ang bawat watawat na kanilang mabubuo. Kahit na mahirap ang buhay, proud si Fausto at ang kanyang mga kasama niyang mananahi sa kanilang trabaho. Dagdag pa niya, masaya sila na nakikita nila itong ginagamit at pinahahalagahan ng bawat watawat na kanilang ginagawa.
'Pag nakikita po namin yung flag na proud din po kaming ano, nananahi kasi na 'pag nakikita namin nakasabit yung mga ginagawa namin po ng mga flag, siyempre, ah, sabihin namin, "Ay kay kami po gumawa niyan po." Gano'n po.
Matatanda ang ipinagdiriwang tuwing June twelve ang Independence Day bilang paglaya ng bansa sa pamumuno ng mga Kastila. Dito rin sa unang pagkakataon, opisyal na itinaas ng dating Pangulong Emilio Aguinaldo ang watawat ng Pilipinas. Para sa P N A Headlines, ako si John Dalistan.
Nagpakalat ang Philippine National Police or P N P ng mahigit na labing isang libong tauhan nito sa Metro Manila upang masigurado ang peace and order habang ipinagdiriwang ang Araw ng Kalayaan. Ayon kay P N P spokesperson Jean Fajardo, nasa eleven thousand six hundred ninety-two na law enforcers ang nakadestino sa iba't ibang lugar kung saan ginaganap ang bawat aktibidad. Meron din mga nakaabang na reactionary standby support force kung sakaling may mangyaring hindi maganda. Mananatili naman sa kanilang regular deployment ang mga pulis sa iba't ibang regional offices. Dagdag pa ni Fajardo, nagmula ang mga personnel sa magkakaibang ahensya na konektado sa P N P gaya ng Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, and National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nakahanda na ang security measures ng organisasyon sa bawat lugar kung saan may pagdiriwang na okasyon. Kumilos na ang local authorities sa probinsya ng Bulacan upang tugunan ang kakulangan sa supply ng tubig sa mga public schools. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, nakipag-ugnayan na si Local Water Utilities Administration Director Jose Moises Salonga sa Prime Water upang masimulan na ang proseso ng pag-aayos. Ang Prime Water ang nagsasagawa ng water distribution ng Malolos, Bulacan. Nangako ang dalawang kumpanya na gagawin nila ang lahat ng makakaya upang mabigyan ng maayos na water supply service ang mga paaralan sa Malolos bago magsimula ang pasukan sa June sixteen. Tinitiyak ng Malacanang na patuloy nilang imomonitor ang ginagawang pag-aayos ng dalawang kumpanya upang masolusyonan ang issue ng tubig sa public schools. Matatandaang binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Barihan Elementary School sa Malolos City bilang bahagi ng Brigada Eskwela twenty twenty-five kung saan nakita nito ang kakulangan sa water supply at malinis na comfort rooms.
Sa balitang kalakalan, nakamit ng Pilipinas ang rank five sa mga bansa kung saan maganda ang foreign investment. Ang nasabing ranking ay base sa latest edition ng Baseline Profitability Index or B P I. Nanguna sa listahan ng bansang India na sinundan ng bansang Rwanda, Malaysia, Botswana at ng Pilipinas. Binuo ni Harvard Economic Professor Daniel Altman ang B P I noong twenty thirteen para sukatin ang asset growth, value preservation at ease of capital repatriation ng isang market para sa foreign investment. Sinusukat nito ang mahigit sa one hundred na bansa sa buong mundo sa loob ng limang taon. Nakakuha ang Pilipinas ng B P I score na one point two zero na dahilan kung bakit nasa rank five ito. Naunahan ito ng mga bansang Singapore, Vietnam, Indonesia, Georgia at Uganda na nasa rank six to ten. Samantala, pinalawak ng Department of Agriculture or D A ang agricultural trade nito sa bansang Egypt bilang parte ng plano ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, binigyan na ng access ang bansa para makapag-export ng durian. Plano rin ng D A na payagan ang pagpasok ng mga produkto mula Egypt sa bansa kagaya ng grapes, ware potatoes, garlic at onion. Ang nasabing plano ay nabuo mula sa pag-uusap ni Laurel at Egyptian Ambassador Nader Nabil Zaki noong June five. Sa kasalukuyan, nasa maayos na kalagayan ng agricultural trade ng Pilipinas at Egypt na nagkakahalaga ng seven point five million U S dollars kada taon. Bukod sa Egypt, layunin din ng D A na mapagtibay ng trade relationship ng Pilipinas at iba pang bansa. Ngayong ipinagdiriwang natin ang ika one hundred twenty-seventh year ng Philippine Independence, inalam natin ang kahulugan ng salitang kalayaan sa modernong panahon. Narito ang report ni Stephanie Sevillano.
Karapatang mabuhay at magkaroon ng sariling kabuhayan, kalayaan mula sa kapahamakan o kamay ng mga dayuhan. Ilan lamang ang mga ito sa konsepto ng kasarinlang nakaugat na sa ating mga kababayan. Pero para sa ilang kabataan mula sa sektor ng agrikultura, mas malalim na ang mensahe ng kalayaan sa makabagong panahon. Gaya na lang ng twenty-three anyos na si Edwin Gonzalez Junior na ngayon may-ari na ng isang startup coconut sap juice enterprise sa Norala, South Cotabato. Aniya, mas dama ang kalayaan kung naaabot ng mga kabataan ang kanilang pangarap, bagay na nagawa na raw niya sa tulong ng Department of Agriculture. Ang kanyang maliit na negosyo kasi, nagkampiyon lang naman sa Young Farmers Challenge kung saan nakatanggap siya ng higit kalahating milyong financial grant.
Ang suportang ito ng Marcos Administration, halos perfect rating na raw para sa kanya.
For me, nine out of ten kasi uh, uh, personally po, na-experience ko po talaga, no, na those opportunities, no, flooded po kami sa mga young farmer na siphon po talaga lahat ng mga opportunities na ibinigay nila.
Dahil sa financial grant ng D A, nakapagsusupply na aniya sila ng organic at healthy na inumin sa iba't ibang bahagi ng Soccsksargen. At sa twenty twenty-six, target pa nila itong palawigin sa ibang lugar sa bansa. Para naman sa isang urban mushroom farm owner sa Rizal na si Regina Patungan, ang tunay na kasarinlan ay ang pagkakaroon ng sapat na pagkain sa bawat komunidad sa Pilipinas. Kaya naman ang kanilang fresh mushroom business na nagsimula lang bilang hobby noong pandemic, isa na rin ngayon sa kinikilala ng D A bilang natatanging startup enterprises nationwide dahil sa tulong nito sa kanilang komunidad.
Ngayon po nakapag-employ na kami ng two regular uh, employees para po sa aming production ng mushrooms at meron po kaming limang youth on calls. So yung mga youth on calls namin na yan, ginagamit nila yung kinikita nila sa amin para sustentuhan naman yung mga pag-aaral nila.
At dahil tumataas ang demand ng kanilang negosyo, sila naman aniya ngayon ang tutulong sa iba pang nangangailangan ng trabaho.
Ngayon po nakikipag-collaborate po kami sa L G U, sa Livelihood Center po ng Montalban, para magkaroon ng mga mushroom trainings. So yung mga interested na mag-grow ng mushrooms, katulad po ng mga P D Ls, yung mga single parents, yung mga indigenous peoples, pag kumbaga mag-establish po sila ng mga sarili nilang mushroom growing businesses or bigyan sila ng ganong klaseng livelihood ng L G U, kami po yung kukuha ng kanilang market, ay ng kanilang produce.
Sa ngayon, nagsusupply na sina Regina ng organic fresh mushroom sa Rizal, Antipolo, Bulacan at Quezon City. Sa huli, hinimok ng dalawang iba pang kabataan na yakapin din ang sektor ng agrikultura, lalo't matibay anila ang suporta ng pamahalaan. Hindi rin anila totoo na walang pera sa agrikultura.
Uh, in the future, those opportunity will um, more uh, brighter pa in the future. Sa, tul- sa tulong ng Department of Agriculture, magkakaroon kami ng mga expansions, mga scale ups namin, wherein uh, yun po yung magiging bridge po talaga to address those, uh, to uh, address the food threat and to uh, attain the food security in our country.
Po pagdating sa Philippine agriculture, ang isang self-sufficient nation na may isang matibay na pundasyon sa agrikultura ay maituturing din po natin kasarinlan in a way dahil kaya nating i-provide, makatayo sa sarili natin na hindi po natin aasahan yung iba para po i-sustain tayo.
Para sa P N A Headlines, ako si Stephanie Savellano.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Maligayang araw ng kalayaan sa ating lahat. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.